Hey guys, I'm the Archie Traveler at ngayong araw ay nandito naman tayo ngayon sa Barangay Ibona dito sa Dingalan, Aurora, kung saan papasyalan naman natin ang isa sa pinakamalinis na ilog dito sa kanilang bayan. Ito ang Lipit River dito sa Ibona, Dingalan. Habang patungo kami dito sa ilog na ito ay mapapansin mong napakaganda na makikita mong tanawin dahil sobrang ganda ng mga puno dito sa bundok ng Sierra Madre. Makikita mo talaga habang on the way kayo doon sa river na ito. And of course, makikita mo rin dito na napakalinis talaga ng tubig niya. Dito pa lang sa bungad ng ilog na ito ay napakarami ng pamilya ang nagpipiknik. Tinaguriang picnic ground ang Lipit River dahil ito ay dinarayo ng mga turista, ng mga magbabarkada or isang pamilya at talaga nagpipiknik sila dito dahil bukod sa napakalamig ng tubig na ito ay napakalinis din talaga. Kahit ako talaga ay mag-i-stay ako dito, talagang mag-e-enjoy kami lalo na ngayong halimbawa sobrang init ng panahon, tapos sama-sama kayo ng kaibigan mo at ng pamilya mo na naliligo dito sa napakalinis na ilog na ito ay talagang hahanap-hanapin mo ito. Aba, wala ito ng ganitong klase pag nasa Manila ka. Talagang kapag nandito ka ngayon sa Dingalan ay huwag mong palalampasin ang ilog na ito na pasyalan. Grabe, ngayon lamang ako nakakita ng ganitong klaseng ilog na sobrang ang lakas ng tubig niya, kahit gantong tag-init ang panahon, makikita mo napakalinis, maaliwalas, at nagkaroon din tayo ng chance na makausap ang mga kababayan na natin na nag-i-enjoy dito ngayon. Good morning guys! Nandito tayo ngayon sa Lipit River dito sa Dingalan, Aurora. Kumbaga itong river na ito ay madalas puntahan ng mga tourist dito. Talagang buong family nandito sa lahat. Nag-enjoy sila as nakikita nyo naman dyan sa likod. Ayan, nandyan sila at nandito rin. So napaka-accessible lang niya puntahan. And napakalinis ng tubig niya. Halika, tingnan natin yung ibang mga kababayan natin dito sa Lipit River. Yung experience nila, bakit lagi pumupunta to, bakit binabalik-balikan nila tong river na ito dito. Hindi lang tuwing summer, kahit off-season, eh maraming taong pumupunta dito. Halika, samahan niyo ako. Napakasaya ng grupo nila dito. Ito agad ang pumukaw sa akin ng atensyon kaya lapitan natin sila dito dahil talagang makikita mo talagang napaka-solid ng samahan nila at kausapin natin sila. Kasama din natin ngayon dito sa Lipit River si Sir Rodelio. Tanungin natin yung bakit sila laging pumupunta dito. Magandang araw, Sir Rodelio.
Magandang araw po.
Sir, ano po yung nagustuhan nyo dito sa Lipit River? Bakit lagi kayo dito pumupunta?
Actually po, unang beses pa lang po namin pagpunta.
First time niyo po.
Apo.
Saan pa po galing sila, Sir Rodelio?
Saan tayo? We are from Nueva Ecija po.
Ano, lahat po kayo dito?
Balok.
O hanggang sila po, kasama niyo pa rin?
Hindi po.
Iba rin.
Yun lang po yung may yun.
Yung group po na yun.
Mga ano po kami, pamilyang Ngirngir.
Batiin niyo po sila yung mga kanta.
What's up, family Ngirngir? Sa Family Espiritu.
Ayan. <laughs>
Sobrang saya dito sa Dingalan.
Ayan. Bukod po ba sa Lipit River, mayroon pa po ba kayong mga destination na gustong pasyalan dito sa Dingalan?
Meron po. Meron po kasi kaming kakilala dito na kaibigan namin tiga Dingalan. Kaya, pero po di po naman alam kung anong lugar yun eh.
Yung lighthouse po ba, napuntahan nyo na?
Hindi po namin alam pero sila po magdadala sa amin.
Ayun, galing po kami
Apo. Pero lahat po ng dinadala na pinupuntahan namin lugar magaganda.
Wow.
Ganun.
Thank you so much at kahit paano ay napasyalan nila dito ang Dingalan dahil ang layo pa pala ng binyahe nila. O baka mayroon ka pong gustong bukod doon na batiin na nanonood sa atin mga kaibigan niyo sa Manila. Invite niyo po sila.
Ako po si Rodelio Espiritu po, Rodelio. Meron po akong Instagram, tapos po Facebook.
Ayun, sige.
Tapos po yung ano ko po, yung YouTube channel ko po is
Ayun, no? <laughs> Sige po, isabihin yung YouTube channel niyo po.
tropang ano po, meron niya.
<laughs> Ayun lang, sir.
Ayan, what's up sa mga taga Muntinlupa tsaka taga <laughs> Mindanao, yun lang po.
Ayun, yun lang, sir.
Ito po yung mga kaibigan ko, ayan.
Babatiin ka, sir.
Hello po. <laughs> Shoutout po sa mama ko nasa hospital ngayon.
Ayun.
Nagtatrabaho.
Sana ko. Akala ko na. <laughs> Ayun, sir.
Shoutout po yung taga-Balok. Bok Kevin, nasa vlog na ako.
Artista na.
Binabati ko po yung mga kakosa ko dyan sa Muntinlupa, sa Bilibid.
Loob na ba, sir?
<laughs> Tumakas lang ako ngayon eh.
Thank you. Enjoy po. Enjoy po kayo. Ay, kayo.
Binabati po kita, kuya. Shoutout sa'yo.
Ano pa, pinaka siya po yung pinaka ano namin, pinaka pinuno.
Sige po.
Hello po, binabati ko kayo lahat dyan.
Thank you so much po at enjoy po. Salamat. Ay. So ayun guys, maraming salamat sa pagsama sa amin dito ngayong araw sa Lipit River. Pero mukhang hindi yata kami pinapaalis dito sa Lipit River. Ang tawag nga pala guys sa sinasakyan namin ito dito sa Dingalan ay ang Parmal na sasakyan nila dito kung saan ito ang ginagamit nila mismo sa kapag mayroon kayong tour na chasing waterfalls o iba't ibang lugar na gusto nyong puntahan dito sa Dingalan. Akala namin talagang hindi na kami makakaalis dito sa Lipit River <laughs> dahil hirap na hirap yung sasakyan. Pero akala nyo lang yon, ito ay nahihirapan. Pero ang totoo niyan, ang makina nila dito ay napakalakas. At alam nyo bang ito ay kaya niyang pumunta sa iba't ibang waterfalls dito sa Dingalan. Ito na mismo ang tanging parang isang samahan nila dito sa Dingalan. At ito ang kinabubuhay kalimitan ng mga magsasaka nila dito, ang paggamit ng Parmal. So yun guys, more adventures ang ipapakita ko sa inyo sa susunod na araw. Kaya samahan niyo ako ulit dito sa Dingalan, Aurora.